Ayan oh. Uh, ginajackhammer niya talaga oh. Hmm? Wala si Wiljo mga tol, kaya tinitira namin. <laughs> Pinagpraktisan ng mga matatanda mga tol. Ayan oh. Ah, grabe. Senior citizen na itong partner ko mga tol. Pero kung kumilos, parang teenager pa. Ayan, umuulan mga tol. Umuulan. Ayan, konti na lang. Mga isang metro. Doble buhos mga tol eh. Ibabaw, tapos meron pa sa ilalim yung unang kalsada. Ayun mga tol. Tapos nang nahukay oh. May butas na rin sa kabila. Dito na lang sa kabila mga tol. Ayan, ginajackhammer pa ni Bossing. Oh. Ayan oh, talagang grabe talaga. Ang hirap. Puro dukot. Ayan na mga tol, may tubo na. Di kwatro lang ilalagay namin. Ayan, nahalukay niya oh. Pinanguhukay niya yung ano, jackhammer. Ayan na mga tol, may tubo na. Ayan oh. Tatambakan na yan mga tol. Di kwatro lang yung pinalagay na tubo mga tol. Ayan. Kaya tatambakan na yan. Ito yung kapatas namin. Nakaready na yung tanghalian namin mga tol. Oh. Ayan na. Medyo malalim din yung hukay.
Ayan na oh. Tatambakan na oh. Bob, Bob! Ibaba mo nga yung bato. Iganon mo, huwag mong ibagsak. Yung bato, baka ano, wala tayong buhangin eh. Yan. Sunurin talaga to. Lalo yung malalaki, baka mabasag yung tubo. Hindi yan Niltex. Yan, dahan-dahan lang, okay na. Tatabunan muna namin dalawa mga tol. Ayan na mga tol, ready to buhos na yan. Oh. Natambakan na ni Boss Bobby. Ay, gandang lalaki oh. Mas magandang lalaki ito kaysa kay Joel. Magaling pang mag-jackhammer mga tol. <laughs> Ayun, ready to buhos. Siyempre, may sobrang panambak mga tol. Sasako namin yan, tapos papahakot namin yan.
Sino yan?
Ha?
Sino yan?
Yung mga manunood,
<laughs> Hindi. Ibubuso pa.
kita yung gandang lalaki mo. Yun, kakain muna mga tol.
Hilig ka pala niyan, ha?
Oh, kaway-kaway ka sa vlog natin.
Oh, Boss Ron!
<laughs> Buhos na lang mga tol. Katapos din. Sarap naman kasunod ng hirap. Ayan na mga tol, finish na. Tinira na ng boss ko, ayan oh.
Ikaw ang boss.
Ito yung tumira. Ayan. Oh.
Kaya pag nagpagawa kayo dito sa may hawak ng cellphone, magaling yan.
<laughs> Sarap naman ang kapalit niyan mga tol. Sarap tulog, <laughs> pagod. <laughs> Ayan na. Gumagana na yung tubong nilagay namin mga tol. Dinadaluyan na ng tubig.
Bablog ka pala, ha?
Ayan na, oh. Gandang lalaki ng boss ko ngayon. Oh. Labas pa yung daming ano, labas yung abs.
Bablog ka pala.